Yun, ano nga ba yung pwede nating ipalit sa orig na carb natin pagka nasira na yung stock carb natin? Bali, eto nga palang brand na to yung sinubukan ko at eto ay tried and tested ko na dahil sa malalayong lugar ko nga rin ginadala tong motor ko. Ayan, so papansin niyo naka-stock nga ako, yan, stock lahat yan. Pero eto pala, hindi pala to stock yan. Coil and CDI tayo, no. Pero yan, turo ko sa inyo kung paano yung pagtotono pagka naka racing ignition kayo at racing coil, ano. Pero bago yon, dito muna tayo sa kung ano yung magandang gamitin nyo, no, na carb para sa mga stock. Kasi usually mga gantong motor, di ba? Pag tumagal minsan nahirapan na tayong itono yung carb, at the same time mahal yung mga carb na nabibili natin, no, pagka urig. Kaso ganoon naman talaga, mahal talaga urig eh, no? Pero tumatagal naman, yun ang kagandahan doon. Anyway, kung wala pa kayong budget at ang budget nyo ay nasa 600 pa lang, mga ganon, 600, ito yung marerecommend ko sa inyong brand. Ayan, pakita ko sa inyo yan. So, yung brand na to, yan. Yan, so Alcuni, Mikuni, ewan ko kung anong basa dyan, basta ganyan siya. Okay na okay yung gantong brand, ano. Kasi nakagamit na rin ako ng mga ibang brand, mga nasa 300 plus ganun. Pero pagka ginamit ko sila, yung sinisipon pa tayo. Pero pagka ginamit ko sila, minsan nag-iiba-iba yung minor niya, no? No, merong pag-iiba-iba ng minor. Pero eto nga brand kasi na to, hindi siya nagbabago-bago yung minor niya. Kumbaga kahit ano siya, kahit nakaganyan lang siya, diba, stable na stable niya tulad ng settings na yan. Settings po na yan ay stock lang talaga totally, no? So wala tayong binago dyan. Ayan, talagang sinalpak lang natin, nag-adjust lang tayo sa minor, ha? Pero nung panahon na yon, nung binili ko to kasi naka-stock pa tayo na ignition yan. Pero syempre pag nag ano na tayo, palit tayo ng ignition at ng ganito, ay yun ang iibahin na natin, ano, yung pinakatono niya. Pero sa stock, yan, ganyan lang ginamit natin. Tingnan nyo kung gaano ka-smooth. Yan, tumulpe aso natin. <laughs> Natin kung gaano ka-smooth yung mangyayari dito, no? So, yan. So di pa natin yung pinapaandar kanina, no, kaya medyo nagarisa, pero ganyan siya ka-smooth, ano. Ayan, no, sobrang ano lang, sobrang smooth lang as in. Para wala ka nang ano, wala ka nang poproblemahin eh, no. Ganyan agad yung minor niya. Pwede naman nataasan, kaya papakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Taasan natin ng konti minor. Yan, so Oh, di ba? Okay. Pwede mababa. Oh, yan. Yan, mababa. Ayan. Ito, yan. Sakto to eh. Ayan. Yeah. So, napaka-stable at sobrang stable ng mga gantong klase ng brand. So, hindi lang sa gantong motor, no? Pati sa ibang motor, ginamit ko puro gantong brand lang. Walang iba. Yung mga ibang ginagawa, ganyan. TMX, Wave 100, yan, lahat. At puro ganito lang talaga yung ginamit ko. Ayan, oh. Ganyan siya ka-stable, oh. Ayun, oh. Diba? Makita mo yung response pag ano, dinig mo yung response. Ayun, oh, smooth na smooth. Ayun, ilalagay ko na lang yung link sa baba.